Hello, hello, hello mga kachaura. For today's video, ito na naman po ako. At nakabili po ako ng malaking pusit na puti. Ang tawag po nito sa amin ay bangkutaan. Paki-comment naman po sa comment section kung anong tawag po sa inyo ng pusit na yan. So, ito naman po inyong chaura at magkukusina. Ayun, sa sobrang talas ng kutsilyo, nahiwa agad. Charot. Hindi nahiwa. So, pinipilit ko sana, hindi talaga kayanin kasi sobrang talas ng kutsilyo. So, pinalitan ko to guys ng mas matalas-talas. Kasi napuputo ko na guys yung pinakatinta niya. Yung pa naman yung nakakapagpatamis sa pusit na ito.
Yummy!
So, kailangan tanggalin din natin yung lamang loob niya ng buo kasi nandun yung isang tinta na talagang nakakapagbigay ng tamis sa ating lulutuin sa pusit na yan, syempre. So, ito guys, binalatan ko na rin guys kasi sa request ng kapatid ko, matigas daw yung balat. Kasi first time ko lang talaga guys magkukusina ng ganitong pusit, ganitong kalaki. Shout out nga pala sa binilhan ko nito guys sa may malapit sa amin sa simbahan, sa Eustaquio family at syempre sa Balis family. Meron sila guys pwesto doon malapit sa may simbahan sa Tayamaan. Mura lang ang isda at saka laging sariwa. So, mabalik tayo mga kachaura sa aking ginagawa. Ito, unti-unti ko na siyang tinatanggalan ng balat kasi medyo nahihirapan talaga ako guys dahil hindi nga ako expert dyan sa pagkukusi ng ganyang pusit kasi sobrang laki. So yun mga kataura, habang nagkukusi ako, shout out nga pala muna sa aking mga viewers and followers, lalo na sa aking mga commenters, likers, and sharers, sa mga bayan nating OFW. Mag-ingat po sana kayo lagi dyan at patuloy po nawa kayong sumuporta sa akin. At syempre shout out din po sa mga palagi ko nakikitang nagko-comment, kay Ate Jen Vlogs, kay Jumitchel Aligato, kay Welda Otami, kay Bert Robles, kay Ian Robles, kay Rico Agusan, kay Rain Ali II, kay Ate Jack Oralio, kay Auntie Imelda Caliboso, kay Auntie Maria Estelar ng Pangasinan, at syempre yung mga kapatid ko, kitang-kita ko ang pagsuporta sa aking mga pinopost na videos. Salamat sa inyong mga comment, likes, at syempre sa inyong panonood kahit alam kong umay na umay na kayo sa <laughs> aking mga videos.
Huwag po sana kayong magsawa sa akin at syempre sana po'y patuloy kayong manood. At kung umabot naman po kayo sa part na ito, paki-comment naman po kung taga saan kayo para malaman ko po kung hanggang saan nakararating ang aking mga videos at syempre para po ma-shoutout ko kayo sa susunod kong mga videos para syempre naman baka yung mga followers ko i-follow back din kayo syempre guys. So ito guys, sisimulan natin yung pagluluto. Natapos ko na yung kusiin yung pusit, nagayat na ako ng mga panglahok. Mag-aadobo muna tayo guys. Siyempre nilagay ko na yung mantika, yung bawang at ang bida-bidang sibuyas. Kailangan natin igisa yan guys. Siyempre samahan natin ng masarap na luya, pampaganda ng boses. At siyempre ilagay din natin na yung ginayat-gayat kong pusit na puti na paritaso. So haluin muna natin guys. Siyempre pagkalabas na ng katas, lagyan na natin ng oyster sauce. May alat at tamis at siyempre ang soy hindi mawawala sa adobo. At ang suka na may asim kilig. Siyempre nilagay ko na rin guys yung niyang ata o tinta na makapagbibigay tamis talaga sa ating niluluto. So hinalo-halo ko guys para magmix-mix na. Oh, mekos-mekos na yan guys. Then lagay natin ng pampasarap para lalong sumarap. Halu-haluin lang natin guys hanggang sa maigayong sabaw. So magbawasak muna tayo guys ng paminta. Kasi mas gusto namin guys yung winawasak yung paminta kaysa binibiling wasak na. So ilagay naman natin guys yung winasak na paminta. At siyempre nung naiga na, may tikiman time muna.
O, ng first bite. Mmm.
Yummy!
Tamis.
Ito na guys ang nagpapatunay na masarap ang aking luto. Tingnan nyo naman guys ang anak ko. Oh. So hanggang dito na lang mga kachaura. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless!